So, ayan, magandang gabi, magandang hapon po sa inyong lahat, magandang araw ng Sabado sa inyong lahat, no? Ito po si Brenda Super Nanay, no? Binabati ko po kayo ng mapagpalang araw. Sa mga uh, Solid Dave supporters at Tikrama uh, subscribers, no? Uh, sana nasa mabuting kalagayan po ang bawat isa po sa inyo. So, uh, gumawa po tayo ng video guys para po ipaliwanag, no, kung bakit wala po tayong live kagabi, no, na marami palang naghintay, no. So, uh, hindi rin po ako nag-update sa inyo na hindi po tayo magla-live kasi pagka nag-update po ako, alam kong alam nyo na hindi po ako busy. So, ayan guys, no, <clears throat> ang dahilan po, ang totoong dahilan kung bakit po wala tayong live na uh, alam naman ng lahat ng mga viewers at subscriber ko at supporters ng ating Kuya Dave, pagka ganito pong may uh, inaabangan po tayo na pasabog or uh, anumang uh, pa-live stream para sa ating Kuya Dave is uh, nagla-live po muna tayo to promote na uh, manood tayo sa live stream dahil ito po ay para po sa ating Kuya Dave. Pero last night is talagang sinadya ko po na hindi po mag-live guys, no? Sinadya ko po talaga na hindi mag-live dahil po <clears throat> alam ko kasi na marami po tayong kaibigan na pumunta po sa uh, birthday celebration, no? Collaboration ng mga uh, fan pages ng ating Kuya Dave last Wednesday. So, alam ko ang mangyayari ngayong araw na ito sa live stream, no? Kasi uh, nasabi na po sa akin. Kaso nga lang is ayaw ko pong magsalita uh, para hindi naman masira din po yung uh, uh, pag, uh, alam mo yun, kasi sinikreto po nila kung ano po yung gagawin bukas, uh, ngayong araw na ito. So, uh, yan po ang dahilan, no, kung bakit hindi po ayaw ko pong mag-live kagabi. Kasi, sabi ko nga, sigurado po tayo na sa mga kasama po natin, sa mga kaibigan po natin na pumunta nung Wednesday, alam po nila kasi may mga uh, mangilan-ngilan din po na nag-message sa akin, uy, ganito, ganyan, no? Pero sinabi naman din po nila na huwag po munang ilabas. Kaso alam ko na po yun, alam ko na po yung program ngayong araw na ito. At uh, uh, alam natin na minsan hindi maiwasan, no, ng mga uh, commentators, ng mga kasama natin kung may alam po silang mangyayari is i-comment talaga. I, alam nyo naman ako, no, na talagang binabasa ko lahat ang comment, maliban na lang kung yung comment na yun ay hindi karapat dapat na basahin. So para po hindi po natin ma-spoil or hindi po natin na uh, maibunyag kung ano ang ganap sana ngayon, yun po ang dahilan ko para hindi po nag-live kagabi. Kasi uh, baka pag nag-live po tayo, Magiging spoiler po tayo eh, kung ano ang mangyayari, kung ano ang ganap, no, ngayong araw na ito. So, ayan po ang dahilan ko guys kung bakit hindi po ako nag-live kagabi. Wala pong ibang dahilan, no. Yung iba, sinasabi po nila na medyo naglalaylo daw po ako uh, sa pagla-live tungkol sa ating Kuya Dave, no. It's not true, no. Uh, sabi ko nga, tong mga live stream natin, gabi-gabi, no, is uh, uh, talagang nakalaan po ito para sa ating Kuya Dave. May manunood man o wala, no? Uh, pero dahil nga po alam po ninyo kung anong klaseng trabaho ang mayroon po ako, hindi ko po hawak ang oras ko guys, no? Kung kailan ako matatapos, hindi naman po ako pwedeng mag-live ng alas onse ng gabi kasi tulog na po kayo noon. So, ayan, kaya kung wala na po ako ng eleven, uh, ten fifteen to ten thirty, ibig sabihin nun, busy pa si Nanay Brenda, no? So, uh, ayan po, no? Uh, wala pong ibang dahilan kung bakit hindi po ako nag-live kagabi. Yun po ang totoong dahilan ko kasi sabi ko, kung magla-live ako ngayon, yung mga kaibigan ko, alam nila ang mangyayari bukas at alam ko rin ang mangyayari bukas. Baka mamaya may mag-comment doon na ganito ganyan, mababasa ko, tayo pa ang dahilan para ma-spoil yung uh, pa-live ngayong araw na ito. So, yun po ang inisip ko. Ayaw ko pong tawagin po tayong spoiler, no? Ayaw ko pong sa atin manggagaling mismo yun, no? Mas magandang uh, ma ma-surprise tayo. So, tingnan nyo guys, marami pong na-surprise ngayon sa uh, pa-live ng uh, pa-birthday ng D M Army sa ating Kuya Dave. Di po ba? So, anyway, uh, congratulations sa D M Armies, no? Sa napakagandang uh, selebrasyon nyo para po sa ating Kuya Dave. At uh, ayan po, no? Uh, uulitin ko, wala pong ibang dahilan, no? Uh, kasi sa totoo lang po, no, iiwasan po natin, iniiwasan ko po talaga na, alam mo yon, yung hindi karapat-dapat na ibunyag na, is ibubunyag ko muna, no? Hindi po pwede, pwede yon, no? Kailangan po namang bigyan din po natin ng respeto yung mga tao na nasa likod po ng okasyon na yun. Yun po ang totoong dahilan ko. So, wag po kayong mag-alala. Sabi ko po sa inyo, sayang yung luha na pumatak, no, sa aking mga mata, sayang yung pagod ko na uh, pumunta kina Tikram, no? At uh, sayang, no, yung mga pambabas nila sa akin kung ngayon pa ako susuku, ngayon ko pa susukuan ang ating Kuya Dave. Hindi ko po yan susukuan, no? Sabi ko nga sa pagsuporta sa ating Kuya Dave, matirang matibay po, matirang matibay, no? Kung sino po yung uh, matibay, no? Kung sino po yung totoong nagmamahal kay Kuya, sila lang po ang matira, no? Dumating man ang pagsubok, dumating man ang unos ng buhay ni Kuya Dave, ay andyan pa rin po yung mga totoong nagmamahal sa kanya.
Kaya sa mga nag-aalala dyan, no, na ako'y uh, lumipat, na ako'y uh, naglaylo, hindi po. No, kung wala man po akong uh, live, no, sa ibang araw is uh, uh, o sa nakaraan is alam nyo na ang dahilan guys, no, kasi O F W po ang Nanay Brenda nyo, no. Uh, kung nasa Pilipinas sana tayo, wala tayong boss, wala tayong amo, okay lang. Hihintayin nyo po, no, <laughs> na magfo-for good po tayo ta, kahit uh, araw at gabi po tayong mag-live, no? Pero uh, as of now ay hindi pa po pwede kasi nga sabi ko nga may kulihiyo pa po ako, no? Uh, one year na lang, hopefully next year gagraduate na rin po yung criminology ko at uh, ayun, pwede na po siguro tayo, no? Kasi wala na po akong ibang iisipin. Mayroon pa naman din akong bunso, kaso yung bunso kayang-kaya na rin siguro yun pagka ano, uh, makapag uh, makasettle down yung dalaga ko kasi uh, yung dalaga ko naman is nasa hotel na ngayon nagtatrabaho, but uh, uh, katulad ng sabi po natin, baguhan pa lang siya, no? So ayan. Uulitin ko po, no, uh, sinabi ko na ito, no, uh, wala pong ibang dahilan para mag-alala po kayo, no? At wala rin pong ibang dahilan kung bakit hindi po ako nag-live kagabi. Isa lang po ang dahilan ko para po hindi ko po ma-spoil yung uh, live stream ngayong araw na ito. So sa mga nagmamahal sa ating Kuya Dave, no, sama-sama po tayo at sabay-sabay na mag-replay sa mga videos ng ating Kuya Dave, lalo na po sa uh, mga live stream para po sa mga selebrasyon niya nung Wednesday at ngayong araw na ito, no. Uh, palakihin po natin ang Diyos ng mga uh, live stream niya, no, sa birthday celebration niya. So paabutin po natin ng one hundred K, no, bago tayo matulog ngayon yung sa celebration nung Wednesday and this uh, celebration today guys, no. Tulong-tulong po tayo diyan. At uh, ayan po, no. So sana malinaw po sa inyong lahat guys na uh, hindi po ako naglaylo <laughs> sa pagsuporta sa ating Kuya Dave. Nandito po ako, no, puyat man at uh, pagod, no. Basta may oras po ako, magla-live po tayo, no. Basta may oras po tayo, uh, gagawin po natin ang ating makakaya para uh, makausap po kayo, no. And uh,
So sa mga nagtatanong po kung bakit uh, mga supporters po ni Luis, kung bakit daw po wala kay Luis, kawawa naman daw po si Luis kasi walang natatanggap. So bakit daw si John, si Sixy at Nanay Jack ay may natanggap na regalo, no? So ito po ang uh, kasagutan po dyan. Sila Nanay Jack ay ang birth month po nila ay uh, June. So ibig sabihin po, no, na uh, ang kaarawan po nila ay ngayong June. So yung mga natatanggap po nila is regalo para sa kanilang kaarawan. Sa mga supporters dyan, no, na supporters ni Luis or kung may supporters man ang Tikram Vlog, Na uh, nagtatanong kung bakit wala pong natatanggap si Luis at uh, yung mga Manalastas family ay mayroon, yun po ang dahilan kung bakit po nakakatanggap po sila ng uh, gift from the uh, supporters of Kuya Dave. So ayan po, no, sa mga nagtatanong, sana huwag nyo na naman pong bigyan ng ibang kahulugan, no, ang pagbibigay ng regalo sa kanila. At deserve din naman po nila yon dahil po sa sila po ay kaarawan una sa lahat, kaarawan po nila. Pangalawa is uh, talaga naman din po na nag-i-effort sila para po kay Kuya Dave, no? So ayan.
Uh, guys, pa-support naman yung mga upload ko sa hapon kasi bakante po ang uh, araw, no? Bakante po ang hapon po natin. Hindi po tayo makakapag-live kaya nag-upload na lang po ako. So, uh, si Kuya man yon o ganap po man sana is pa-support din po, no? So, ayan, thank you very much uh, at uh, uh, pagpalain po sana kayo ng ating Diyos. Bye po and God bless.